Gag. Hi everyone! Good morning! Oppa! For today's video, ang gagawin po namin ay
Magandang umaga din po sa inyo. Opa. Ang gagawin po natin ngayon ay part 2 ng yung mga nilalang na hindi pa rin natin po nakikita. Una po, si Theriza, hindi muna siya lalabas kasi hindi naman ako marunong humawak doon sa cellphone. Lagi siyang nagagalit sa akin, pinagsasabihan ako, mali, mali. Laging nagtitake. Eh, siyempre, alam naman pag nagkakaedad na, hindi tayo marunong masyado sa mga ganyan, hindi ka pares ng iba. High-tech. High-tech na kasi ngayon eh. Sige, ang pag-uusapan natin po yung, ano yun? Anak, part 2 ng nilalang na hindi natin nakikita.
kita
Ito po ay tungkol sa itong bahay namin, nung ipaayos ko po siya nung unang-una. Pero pinagsabihan na ako kung mag-aalay po ako ng mag-asawang manok at saka babae at lalaki. Pero hindi ko po ginawa kasi ang ginawa ng asawa ko dati, yung pera doon sa foundation, ano yung sa kanya.
butas.
Hindi, ito yung mga, basta yung nilagay niya doon paikot, yung pera na mamiso at saka alak. Pero sa akin, siyempre ako naman, renovate naman eh, hindi naman bahay talaga na pinagawa. Kaya lang ito marami, di ba sabi ko sa inyo, may mga nasagasaan na dito, putol ang paa, oh,
Kasi po ito ay daanan ng
tren. Kaya kung yung yayaman din ho, sana kami, nagkaroon na kami ng maganda-gandang buhay. Matagal pa naman si Theriza makatapos. Second year high school pa lang niya ngayon. Grade 8 ho siya.
8. Mag-grade 9 na po ako.
Sana naman mahaba pa yung buhay ko. Kaya boss, sana, sana po. Kasi hindi naman natin alam kung anong mangyayari pagdating ng panahon. Hindi yan po ang pag-uusapan natin. Sige, tutuloy na natin. Pinag-renovate namin. Kaya lang, hindi ko naman alam na kailangan din pala mag-aalay ka uli. Ilang beses po akong nasugat. Unang-unang pagkasugat ko, kinagat ako ng pusa. Pero mabuti na lang walang nangyari sa akin. God, Diyos ko po. Ang nervyos ko noon at takot. Si Theriza, tumakbo, kumuha ka ng sili po.
Sili.
Kinuskus sa paa ako. Kasi usog ako ng usog, tanaw magluluto na ako eh. Sa kakausog ko, yung pusa, kinagat ako. Lalaki. Pero hindi ko na sinabi dito kung anong itsura ng pagkakagat. Baka naman mag-alala sila, sabihin pa magpa-hospital ako. Eh, ayaw ko. Una-una takot po ako sa inject. Kaya ang ginawa ko, hinugasan ko siya. Tapos, Yung sili, eh may lumabas naman na likido na, yung likido niya eh kulay parang tubig ba. Dumugo din na kwan ay. Tapos sumunod po, nasugat uli ako, napakan ko yung pako, pero hindi naman tumagos yung pako. May ganyan, pero yung sinilas ko, iniwan ko na doon. Sabi ng pamangkin ko, "Tita, tita, pako, pako," sabi niya. Naiangat ko yung pako, pero natusok yung sinilas ko, iniwan ko na yun. Tapos pinakuha ko yung, kinuha niya yung sinilas ko, pumunta ako doon sa lutuan. Pero alam ko na yung lutuan na yun, yung kahoy-kahoy doon na pinagkuha ng kukulamber, nagsibakan, pinagpupulot ko sa kamay ko yun, sinunog ko yun. Pero hindi kayo maniwala, nasugat uli ako, sili na naman po ang kinuskos ko. Sili na naman. Di following din na naman.
With alcohol.
Oh, with alcohol na yun. Pero di following din naman, dito yung pinapagawa yan na, yung grills na niya ay, eh, nasabit ako, ayan oo, may piglat pa. Ayan, oo, may piglat pa siya hanggang ngayon. Ayan. Yan po yung piglat. Yan, nakikita ba, anak? Oh, nasugat din dyan. Nag-alala sa akin yung karpintero namin, si Mang Robert Alcantara.
Mang Robert.
Hello, Mang Robert. Good morning.
Shout out, shout out.
Shout out kay Mang Robert. Siya naging karpintero na. Magaling nga siya eh. Galing-galing niya eh.
Kaya ang ganda-ganda na ng bahay namin.
Oo, kahit ganyan ang itsura, eh, kahoy lang, okay na din yan. Ang galing nga niya eh. Hello, Mang Robert Ulay. Good morning. Oh, tapos, pasubscribe ah. Tapos, sabi niya sa akin, bakit hindi ka kasi mag-alay ng mag-asawang manok? Eh, nasasayangan ako eh. Yun daw, ano, calls, sabi nila, yung mga matatanda ng 45 days. Nasasayangan ako kasi mahal kasi eh. O, di, pinabayaan ko uli yun. Tapos, nagluto ako. Nasugat uli ang kamay ko. Sabi nila sa akin, sinabi na namin, sabi ganon. Ang ginawa ko, tamang-tama may apat na kwan. Meron ako, iinugot ko yung bulsa ko kung may pera ako. Kasi naalala ko kasi pera yung nilagay dyan eh. Eh, may 4 na piso ako.
So we have 4 pesos, everyone.
May 4 pesos ako noong araw na yon. At saka yung isang, may lugar dyan na hindi pa na sisimintuhan, ganyan kalaki, hindi pa napapalitadahan. Diyan sa malapit sa may pintuan. Ang ginawa ko po dito sa Mamiso, binaon ko po siya.
Opo.
Binaon ko. Pero hindi naman yung baon na baon yung mamiso, kundi binaon ko lang.
Tapos yung isa namin karpentero, kukunin na sana.
Okay, kinuha talaga. Sabi niya, niloko pa ako, pero binalik din. Oh, binalik yung mamiso na yon doon. Binalik nila. Tapos itong alak.
<laughs> Gin. Hindi siya sponsored, everyone.
Ito alak. May natirang alak po dyan. Marami ito.
Sabi ko, nung pero ito yung mamiso, ang sabi ko, ito po ay aking alay sa inyo. Ang lupa na ito, pinagpatayuan ko lang po ng bahay, pangpa-renovate lang. Pero titira lang po ako, hindi ko namang aangkinin ang lupa na ito. Ito po ay para sa inyo pa rin ito, sabi kong ganon. Kasi mahirap naman, alam naman ninyo yung mga nilalang na hindi natin nakikita.
Hindi nakikita.
Pero totoo yan. Hindi lang ako ang gumawa niyan. Pero itutuloy ko pa sa akin yung iba. Saka ko nilang itutuloy yung kwento. Ibinaon ko po ito doon. Ang sabi ko po, ito po ay hindi sa akin. Ang lupa na ito ay sa inyo. Hindi ko po aangkinin ito, kundi pagtatayuan ko lang po ng aking bahay at aking titirahan, sabi ko.
Bahay.
Kasi pag mamamatay naman ako, hindi ko naman ito madadala. Ito po. Tapos, ito pong alak, isinaboy ko siya. Sabi ko, ito para sa inyo. Alay ko pa rin ang alak na ito para sa inyo. Salamat sa pahintulot nyo na ako ay titira dito. Ayan. Ito po yung ginamit ko po, pera, sili, panggamot ko sa mga sugat-sugat ko, saan-saan parte ng katawan ko.
At syempre, alak.
Yung alak.
Hindi po yan sponsored ah.
Oo. <laughs> Ayan. Bigay, bigay, ano yun? Tira dyan. May marami pa ito. Kunti lang naman yung nabawas eh. O, ito, may konti pa natitira. Kailan lang po yung nangyari? Di ba matagal namin di kami nag-vlog? Yun yun po yun. O, kaya mga kaibigan, kung may plano po kayo na magpatayo ng sarili niyong bahay, sundin po ninyo yung sinasabi ng mga karpintero. Totoo din po yun, yung mag-alay ka kasi. Hindi pwede hindi ka mag-alay sa bahay. Yung pinuntahan nga namin doon na, iba naman ang ginawa niya. Kundi nagdasal po kami. Yan ang pinaka-importante, pagdadasal. Hindi naman ako nakakalimot, tila laging nagdadasal eh. Magdasal. Pagkatapos namin magdasal, nag-alay po ng pera, pero yung sa kanila buhos. Binuhos nila yung bigas, asin, at saka pera, binuhos nila doon sa harap at saka doon sa gilid ng bahay.
Ah.
Pero mararamdaman mo naman eh, kung mayroon o wala. Kasi yung balahibo mo, tumatayo po yan. Tumatayo yung mga balahibo mo. Oh. Kaya, yun po ang aming ginawa po. Pero sa akin naman, ibinaon ko po itong mamiso kasi ilang beses po ako nadidisgrasya. Kaya guys, sana tangkilikin ninyo uli at nagustuhan po ninyo ang aming vlog.
Aming vlog ngayon. Bye po.
Subscribe and share din po siya.
Bye!
Bye! Likes!